Kamusta kayo mga boss? At uh, ngayon po ay uh, mag alas kwatro ng hapon. Nakatulog ako mga boss. <laughs> Aalis pala kami ni Missus Punta kami ng Dawson Creek. Mga boss, inabot na kami ng ulan dito sa fall fair. Ito yung last day mga boss. Kahit umuulan, pumunta pa rin kami. <laughs> Malapit na nga ito magsara mga boss. Ilang uh, minuto na lang, magsasara na yata ito. Kasi nakita namin dun sa ticket hanggang alas siyete lang siya ng gabi. Eh six thirty na mga boss eh. Pakita ko sa inyo. Late na kami dumating mga boss. <clears throat> Tapos inabot pa kami ng ulan dun sa pinaka-gate. Kaya hindi kami agad nakapasok dito. At buti, medyo tumila yung ulan. Hindi na nagdire-diretso. Kaya nakapasok na kami kaagad. Last day na to ngayon. Kaya mas maraming tao kahit naulan. Eh yung pinakaayaw kong sakyan, yung Ferris wheel. Hindi ako nasakay ng Ferris wheel mga boss. Doon lang ako sa kabayo. Yun yung sinakyan namin dati sa ano, Enchanted. Tapos, yung washroom nila, oh, yun oh. O, kita nyo, kumukulog na. <laughs> Pambihira. Ano meron doon ma? Auction? Pakita ko sa inyo.
Ma, testingin natin to. Libre ba to?
Five dollars eh. Wala ka, pera cash, puro cash din eh.
Sayang. Sana eh. Daming tatamaan, oh. Yari sana to mga boss.
Ayun, kabayo alin ko.
Halika na.
Yun doon sasakay kami.
Tara.
Kabayo na yun.
Halika na. Bert. Sayang mga boss. Ah, uh, cash lang sila dun eh. Eh, wala kaming dalang cash.
Sa Ferris wheel.
Sakala namin pwede yung card dito. Ay, ayoko dyan pare yan. Diyan ako nasuka eh. Hindi, pwede yan. Ah, halika na. Halika na, halika na, Rick. Woo! Oh, sasakay kami dito. Okay mga boss, panalo! Closing time mga boss. Last na, last na pala kami. Last ride. Sila. Oh, tingnan nyo. Oh. Nagbabaklas na sila. Oh. Oh.
Okay, nagkakalas na ano.
Oh, nagbabaklas na sila. Ayoko dyan, susuka ako dyan.
Wala na, ayun na lang nakaan ngayon, no? Doon na lang, doon na lang. Uy, no, parang pwede na tayo sa office dito.
Sige, doon tayo, ma.
Kaya ko kayo na lang.
Ang tawag dyan?
Fly high daw eh, fly high.
Ah, puto, nakakatakot.
Saan?
Saan? Sila kabayo. Last ride na yan, mga boss. Wala na.
Wala na daw. Last na last na daw.
Fried chicken. Eh, dito. Wala, nagbabaklas na rin eh. Nagbabaklasan na talaga lahat, mga boss. Closing time.
Di ba? Nakarating na kami ng ano, perya. Parang sa Pinas lang mga boss.
Ano yun na ano? Wala ba dito noon? Oo, oh, may duwende. May pero may duwende.
Yung, yung kalahati, ano, uh, sawa, kalahati tao.
Tata, tata Durandino. Sana.
Oh, ang galing oh. Kusa na nagsasara.
Hihilahin na lang eh.
Oo. No, hilahin na lang ano.
Hilahin na lang eh.
Oh, kusa na siya ano eh.
Eh, magandang business.
Eh, isa kaya kang company?
Ha?
Isa kaya company yan?
Oo.
Ito mga to. Ito sila may-ari nila.
Oo.
O, makikisama.
Closing time na mga boss.
No.
Kaya isa-isa na silang uh, uh, nagbabaklas sa mga gamit nila.
Kung saan sila lilipat.
Oh.
Ganyan pala lahat yan eh. Di babae, automatic eh.
Oo.
No?
Kaya madali lang sila makipaglipat eh, no?
Puro trailer lang yan.
Oo.
Ano, namimili lang sila.
Ah, hilahin mo. Yung magandang ganyan.
Anong ginagawa dyan?
Living within mo.
Ha?
Living within mo yung
Ah, okay. Ang cute. <laughs> Yung mga bata lang yun. Puro ano, puro tingin lang lang nila, no?
puro yan lahat.
Fiestahan.
<laughs> Piyestahan ay naabang ano. Oh, mga boss, kahit papano yung eleven dollars namin, nakasakay kami ng isang ride. Yung carousel lang.
Umulan kasi.
Inabot kasi kami ng ulan, natagal lang kami sa labas. Di kami agad nakapasok.
Kaya Pinas, okay na yan.
Lahat sila parang ano lang, yung parang truck na ano na yung ano, mabilis.
Hila, no? Trailer.
Mga trailer ano.
Maaga pa yan, no? Sayang.
Oo.
Dapat gabi pa.
Palabas na kami mga boss. At uh, wala na kaming pwedeng sakyan doon kasi tinatanggal na nila isa-isa eh. Dito ka ba umihi, pare?
Ah.
Walmart. Ihi lang ako dito mga boss. eleven dollars yung mga boss, ticket. Pati yung mga iba mga booth dito ng ano, uh, tindahan eh, binabaklas na rin nila. Backward. Chicha Hut mga boss, Pilipino may-ari nito. Ano? Ay pala, pareho. Doon tayo sa pinakataas dapat.
Oo nga eh. Sarap dyan kung may pustahan, no?
Meron siguro dyan yung mga patago na pustahan lang.
Oo, no?
Hindi mawawala yun eh.
Kung sino man naalo sino maganda dyan eh.
Oo.
Daming Pinoy dyan, kung may ganyan.
Oo, pare.
Kahapon dapat tayo pa tayo pumunta.
Oo.
Kasi sa kaya sabi pa lang yung last day na pala.
Kaya alas dito lang.
Palabas na kami mga boss.
Lumiya kayo, di ba?
<laughs>
Hindi pwede. Kasi ito na, pinagpakin ko.
Stampede. Doon sa kabila mga boss, race naman. Ay, race ng uh, kabayo.
Galing na sila sa person dyan eh. Sayang yung eleven dollars mo, boy.
Oo. Kahit pala hindi ka na nag-entrance, wala nang ticket.
Wala na, wala nang ticket.
Oo. No.
Oo.
Diretso mo, hindi na tayo inano dyan.
Kasi last na yun eh. Refund mo, sabi mo, limitan na kasi kayo.
<laughs>
Sabi mo, pinagbenta mo pa kami, sarado na pala.
Oo, sabi mo, sarado na pala eh.
Ito sa kabila oh. Ayun oh.
Dami.
Dapat sinabi rin yun.
Oo, kaya ko puro sa kabayo.
Kailangan nakaano ka dyan eh. Cowboy attire.
Oo. Nagkakamping din pala sila.
Line ng parking namin dun pa. Sa labas ng entrance. Yun, dun pa oh.
Naalala ko dati yung kapitbahay namin
Oh, ganun yun.
Mm.
ganyan. May release daw ng pera.
Ito yung pinaka-entrance mga boss. Oh. Kita nyo ang layo.
Release daw.
Oo.
Sa labas kami nagpark para wala na kaming bayad.
Pare, hindi ka nakapagbayad. Pag ang bagang ka namin lahat. Ganun doon. Kaya lang, kailangan may tindahan ka.
Dito kami nagpark.
Ay, naka, may tindahan nga yun.
Oo, pag wala kang tindahan, saan ka kukuha? Hindi dumadaan din yung bus dito. Hmm. Diba, pinaandar na. Di ba talaga pag may iya mo ka? Ah, oo, lahat. Oo,
Balik na kami ng Chetwynd ulit mga boss. Trabaho na naman bukas.